At dahil nakapag-grocery na nga kami mga mamis, ngayong araw nga ay ihahanda ko na yung mga babaunin ni Athena sa school araw-araw. Ito yung mga ginrocery namin na nasabi ko sa inyo na halos puro pambaon lang ni Athena. Sisimulan ko nga dito sa nabili naming fish fillet. Hindi ko na matandaan yung exact price nito mga mamis, pero nasa one hundred plus lang to. Bali, ang ginagawa ko namang luto dito, pag tuwing magbabaon si Athena ng kanin ay ipiprito ko lang naman siya, iko-coat ko lang siya ng flour, titimplahan ko lang siya ng salt and pepper, tapos yung gagawin kong sausawan niya ay pwede namang ketchup or mayo ketchup lang. Etong fish fillet na to mga mamis, naka-budget to for one week niyang baon. Pero syempre hindi naman araw-araw kasi meron pa naman tayong ibang pagpipilian na pwede niyang ulamin. After ko naman sa fish fillet, sinunod ko naman itong mga chicken breast na nabili lang din namin doon sa Puregold. Itong chicken breast naman, medyo magulo talaga yung plano ko dito, pero ang ginawa ko na nga lang ay hiniwa-hiwa ko na lang siya ng pahaba. Pero hindi ko nilahat mga mamis, nagtira ako ng mga medyo malalaki pang buo kasi nga meron din kami nabiling spaghetti, pasta, tsaka sauce. So pag gumawa ako ng spaghetti, pwedeng pambaon niya din yon tapos almusal na din. Ayun naman yung gagamitin kong pangsahog, yung chicken breast din. Itong chicken breast na to mga mamis ay pwede rin niyang mabaon ng limang araw. Itinabi ko na nga muna itong chicken breast na hiniwa-hiwa ko. Bali, ang sunod ko naman gagawin mga mamis, gagawa naman ako ng ham and chicken bread roll. So meron akong ham dito, tapos kumuha lang din ako ng five pieces na hiniwa-hiwa ko nga na chicken breast kanina. Bali, tinimplahan ko lang yung chicken breast ng salt, pepper, and paprika. At pagkatapos, pinrito ko nga muna siya bago ko siya i-roll doon sa tinapay. Pagtapos ko naman i-fry yung chicken breast, nagpakulo naman ako ng tubig at pagkatapos, inilagay ko na nga isa-isa itong ham. Dapat talaga ipiprito ko din yung ham, kaya lang masyado nang mamantika, kaya pinakuluan ko na lang. Pagtapos ko nga maluto parehas yung chicken, pati na rin yung ham, itinabi ko nga muna at pagkatapos, una ko munang tinransfer sa microwavable tub itong nabili naming mixed vegetable. Ito namang mixed vegetable na to mga mamis, alam ko naman na madalas nyo talagang nakikita to every time na pinagbabaon namin si Athena ng kanin. Masarap kasi talagang i-partner to mga mami sa mga prito na ulam, kaya hindi talaga pwedeng mawala to sa tuwing pinagbabaon namin ng kanin si Athena. Bali, ang sunod ko naman gagawin mga mamis ay magpa-flat na ako ng bread para nga sa chicken and ham na niluto ko kanina. So meron ako ditong rolling pin, maghihiwa din pala ako ng mga keso para naman hindi lang siya plain. So ito nga mga mamis, fast forward tayo, nakapag-flat na ako ng tinapay. Ang gamit ko palang tinapay dito mga mamis ay wheat bread, pero pwede naman din yung white bread. And nahiwa ko na rin yung mga cheese. Bali, dalawang hiwa pala yung ginawa ko dito. Yung isa maninipis and yung isa naman ay yung makakapal. Meron din akong dalawang egg dito na paggugulungan mamaya nung ginawa kong bread roll para naman hindi siya mag-open. Tsaka para kumapit din yung breadcrumbs mamaya. Itong bread roll naman na to mga mamis, isa talaga to sa mga paborito ni Athena, pero hindi ako masyadong gumagawa nito kasi nga alam nyo na puro prito eh masyadong mamantika. Pero ngayon nga dahil gusto ko maging happy si Athena na makita niya na meron siyang na isa sa mga paborito niyang kainin. Ito nga't gumawa ako kahit ten pieces lang. Bali, inuna ko nga muna tong chicken breast. Nagkuha lang ako ng isang bread, naglagay ako ng chicken at pagkatapos dalawang slice ng cheese, tsaka ko siya binilog or niroll. At pagkatapos, igugulong ko din siya dun sa egg, tapos sunod naman sa breadcrumbs. Naalala ko dati, una kong ginawan si Athena neto, three years old siya mga mamis, and sobrang tuwang-tuwa si Athena. Pati yung daddy niya kasi nga, first time ko lang din gumawa nito at napanood ko lang din yung dati. Eto at natapos na nga ako sa five pieces na chicken breast. Ang isusunod ko naman ay itong ham. Yung flavor pala ng ham na to ay chicken. Same lang din naman ang ginawa ko kanina sa chicken breast, paulit-ulit lang naman. And alam ko naman mga mamis na hindi lang ako ang nakakaalam na gumawa nito. Kung napansin nyo, hindi kami bumili ng hotdog kasi iniiwas talaga namin si Athena na kumain ng hotdog. Pero pag may pagkakataon naman talaga na gusto niya ng hotdog, binibilhan namin siya. Yun nga lang, napakadalang na. Eto at natapos na nga ako sa ten pieces na ginawa kong bread roll. Yung five pieces ay chicken breast, yung five pieces naman ay ham. Sabi ko nga kanina, dalawang size yung ginawa ko ng hiwa sa cheese. Yung isa maninipis, ito namang isa makakapal. So ang gagawin ko naman ngayon ay cheese stick. Minsan kasi nagpapabili si Athena ng cheese stick na nabibili doon sa labas. Pero alam naman natin mga mamis na yung cheese stick na yun ay parang powdered cheese lang na binalot dito nga sa lumpia wrapper. Kaya naman ang ginawa ko, kaysa nga magpabili siya sa labas, eh gagawan ko na lang siya. At least legit na cheese yung laman. Every time na pagbabaunin ko siya ng kanin, ay lalagyan ko ng at least three pieces or four pieces ng cheese stick. Yung size pala na gamit kong wrapper dyan mga mamis ay small lang. Hindi ko na nga rin siya hiniwa-hiwa kasi nga makakapal din naman yung cheese na nilagay ko sa loob. Hindi ko na nga alam kung ilan yung nagawa ko, pero ito na lahat ng nagawa ko mga mamis. Medyo madami-dami din siya and every time na pagbabaunin ko siya ng kanin, magpiprito din ako ng ganto para naman meron siyang panghimagas. Tapos na nga ako sa cheese stick mga mamis. Bali, ang sunod ko namang gagawin ang Graham Mallow Balls. Ito naman ay first time ko lang gagawin mga mamis kasi dati nung unang nauso to ay binilhan ko si Athena ng isang piraso pero hindi niya kinain. Parang hindi niya nagustuhan yung lasa. Pero nung grade four siya, pinagbaon namin siya isang beses ng pera. And nakabili siya ng ganto sa kantin nila, nagustuhan niya. Kaya naman, kesa nga bumili siya ng bumili sa kantin nila, why not nagawan ko na lang siya para mas marami pa ako magagawa. Ganon din yung gagawin ko dito gaya sa cheese stick. Every time na pagbabaunin ko siya ng kanin, maglalagay ako ng two or three pieces sa kanyang baunan para meron nga din siyang panghimagas. Dapat talaga mas marami pang gatas yung ilalagay doon sa Graham para nga mas madali siyang mabilog. Pero ako hindi ko na masyadong dinamihan kasi sobrang tamis na, baka masakit na sa lalamunan. Pero dahil hindi ko nga masyadong nilagyan ng gatas yung crushed Graham, medyo nahihirapan akong ibilog siya. At para nga hindi siya magdikit-dikit, ito nga't ginulong ko pa siya dito sa crushed Graham na hindi ko na nilagyan ng gatas. Parang powder na lang siya.
Ito na nga lahat ng nagawa ko mga mamis. Actually, hindi ko pa talaga naubos lahat ng mallows, pati na rin ng mga grahams. Pero tinapos ko na kasi nga napagod na yung kamay ko <laughs> kakapabilog. So ito na lahat ng nagawa ko mga mamis, and kasyang-kasya na to pang limang araw. Sa susunod na araw ko na nga lang gagawin yung iba kapag naubos na tong ginawa ko ngayon. So bali ito na lahat yung mga nagawa kong pambaon ni Athena sa loob ng isang buwan. Meron siyang fish fillet, meron siyang chicken breast, meron siyang bread roll, meron siyang cheese stick, mixed vegetable, at meron siyang graham ball. Hindi pa nga kasama dyan mga mamis yung spaghetti, pati na rin yung pancake na nabili namin na pwede niyang pambaon ng limang araw din. Sa totoo lang, hindi talaga madaling mag-budget sa araw-araw, lalo na kapag meron tayong mga estudyante. Kaya hanggat kaya natin kung saan tayo makakatipid ay gumagawa talaga tayo ng paraan. Kapag hindi namin pinagbabaon si Athena ng kanin, ang binibigay namin sa kanyang baon ay fifty pesos. Nagsimula lang si Athena pahawakin namin ng pera ay nag-grade four na siya. Pero kasi ngayon mga mamis, gumagawa ako ng paraan kung saan alam namin na mabubusog si Athena kaya hindi muna namin siya papabaunin ng pera. Depende na nga lang kung ako ay tamarin. <laughs> O di naman kaya ako ay masama ang pakiramdam at kailangan niya talagang magbaon ng pera. Pero ngayon, dahil nga madami-dami naman tong nagawa kong pangbaon niya sa loob ng isang buwan, isang buwan siyang hindi magbabaon ng pera. Puro luto na lang ang gagawin ko ngayon kasi nga naka-prepare naman na siya.